Hey guys, I have ice cream. Natunaw na siya.
Oh my God, wala kasi ako magawa kanina. Pinagtripan ko lang ito mga friend, yung mga block and stuff. Dami ko mga invention na ginawa. Ang tinatawag ko sa invention na to is the fried chicken farm. Malalaglag sila sa lava. Siyempre, pag nasunog sila, maluluto na sila guys. Ulit. Para siyang tornado kapag titignan mo dito. Di ba? Pero totoo, mga chicken lang siya. Ang lupit. Kaya maglagay. Still going.
Kana manok. Ikaw naman ang manok. Baga man eh, murag itipos naman na oy.
Oh my gulay! Tignan mo to, akala mo isang chicken lang. Pero madaming chicken yan.
Hadlok na itsura na oy.
Madaming chicken yan guys. Hala, sasabog yan pagpunta nila dito sa ila, pagpunta nila dito sa baba.
Murag itipos.
Sasabog yan mga pre. Believe me, sasabog yan pag pumunta sa baba. Ayan o. Sasabog yan.
Imong manok murag itipos.
Oh, di ba? <laughs> A chicken tornado. Ang dami kong pinagagawa dito sa world na to mga friend. Puro kalokohan lang lahat. Are you still watching? Nanonood pa rin ba kayo? Grabe, napaka-random lang talaga nito guys eh. Ba't, ba't, ba't nanonood pa rin kayo? Ba't nanonood pa rin kayo? Tingnan niyo yan. Look at this. Ba't nanonood pa rin kayo guys? Tingnan mo pinagagawa ko. Okay, try natin, try natin gumawa ng heart. So, I think pag ganito yung heart. Pa B. Oh, S E. Ito.
Nadiri sa kuan.
Yan. Wow, ang ganda ng heart. Ulit, ulitin natin, ulitin natin. Parang naglag ng konti eh.
May balita diha.
Ayun na. It's a heart. I think mas maganda nga pag mano-mano na lang natin gawin.
Ha?
Ayun, maglagay tayo ng ano dyan. Yan.
May balita diha.
O, maglagay tayo dito. Pwede yan. Kumbaga, at least gumagawa ng heart. Nice. And then maglagay <laughs> dito. Maglagay dito. O, panis. Heart na yan. Heart na yan, guys. Here. Oh, no. Heart ba yan? Here. And then here. What is happening? Ayaw niyang gawa ng heart. Okay. So, let's try to make experiment. I think okay na to, guys. Let's go. Let's make heart. Hey! Let's go, guys. Pag ito, hindi pa talaga heart. Pag ito talaga, hindi pa to heart. Oh, no!
Oh no, what is that? Hey guys, gusto nyo makakita ng tunay na gumagana na baril? Ang tunay na baril na gumagana, guys. Okay, ngayon nyo lang ito makikita in Minecraft. Walang mod. Gawa pa siya sa netherite. Napaka-rich ng baril na ito, mga friend. Hey, astig neto. Oh my God, astig neto. Damn. You see that? Hey, oh no. Yan. I think it's okay na, guys. <laughs> Ba't kasi ito? Oh no, tanggalin natin yan. Um, so, una, kailangan natin i-load yung gun. Kailangan natin ibaba to. Yan, and then ilagay na natin yung ammo. There. Are you guys ready? Nar- nararamdaman nyo na, narinig nyo na ba? Nilalagay na yung ammo ng gun natin, guys. Oh, oy, oy, oy. <laughs> Nagsitalsikan. Boom! Ba't ganun hindi straight? Oh.